Ito yung aking batong buhay. Yan, ang daming langgam na nakalutang. Yan o. Tsaka may nilumot kulay dilaw. Yan o yung langgam. Umiinom sila. Ibig sabihin malinamnam siguro yung tubig nito. Yan. Nakailang palit na ako ng tubig nito pero nilalanggam siya. Yan o. Nagkakaroon ng lumot na kulay dilaw. Yan yung aking batong buhay. Ang daming langgam yan o. Yan. Diyan umiinom yung mga langgam na pula. Yung lumot.